Dwight Howard binigyan na ng kontrata ng Lakers ayon kay Jenny Buss. Pero bago yan mga tropa, good news naman ito para sa mga Lakers fan dahil mas maaga ang magiging pagbabalik ni Jared Vanderbilt. Nakatikim na nga po ng unang panalo ang Lakers matapos nilang matalo ang Milwaukee Bucks noong isang araw, pero hindi nga po pinaglaro ng Lakers si Austin Reaves. Ang dahilan pala ay injured ang nasabing shooting guard. Ayon sa report, day-to-day ang status ni AR-15 na may sore right ankle kaya questionable pa ito kung makakalaro ang Lakers shooting guard sa kanilang next preseason game bukas kontra sa GSW. At ngayon, good news nga para kay Vanderbilt dahil ayon sa report ni Coach JJ Redick, maganda ang nagiging progress ng injury ni Vanderbilt at nasa ramp-up stage na daw ito, pero hindi pa daw gumagawa ng mga contact work ang Lakers forward. Target din daw ng Lakers coach na sa pagsisimula ng regular season ay makabalik na si Vanderbilt. Ninote din ni Coach JJ Redick na walang setback sa recovery ni Bando kaya mas mukhang mapapaaga ang pagbabalik ng Lakers forward na napaulat noong nakaraan na baka by November pa ito makabalik. Siguradong sa pagbabalik ng elite defender ng Lakers na si Jared Vanderbilt ay magiging isa na naman ng Lakers sa best defensive team sa NBA. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga daw po sana na kontrata si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Trending nga po mga tropa sa social media ang naging interview ni Dwight Howard sa team owner ng Lakers na si Jenny Buss dahil gumawa nga siya dito ng paraan upang personal na humingi ng isa pang chance para kunin siya ng kanilang team ngayong season. Ayon nga dito mga tropa, maayos at malakas pa rin nga daw ang kanyang pangangatawan at kalusugan kaya magagamit pa nga daw nila siya bilang kanilang center na papalit muna kina Christian Wood at Christian Coloco. At sa hindi nga po inaasahan ay mukhang naging epektibo rin nga po ang ginawang pagmamakaawa ni Dwight Howard sa team owner ng Lakers. Bukod rin nga dyan mga tropa ay pinag-usapan rin naman nga po dito nila Jenny Buss at Dwight Howard ang rason bakit nga pumirma si Howard ng kontrata sa 76ers pagkatapos nga po nilang manalo ng kampyonato noong 2020. Ayon nga mga tropa sa inamin ng Lakers owner, meron na nga po sanang nakahandang kontrata noon ang Lakers kay Howard, ngunit nabigla nga sila nang pumirma ito sa Philadelphia 76ers. Pero nilinaw rin naman nga mga tropa ni Dwight Howard na ang may kasalanan nga po dito ay ang kanyang dating NBA agent na niloko nga po siya noon. Sa kabilang banda kanina may lumabas na balita na ang Los Angeles Lakers ay nagbabalak na makuha si Nick Richards mula sa Charlotte Hornets sa pamamagitan ng trade. Ito ay maaaring mangyari kung si Christian Coloco ay hindi makakapasa sa mga medikal na pagsusuri ng NBA. Si Nick Richards, isang talented na center, ay may kakayahang magbigay ng dagdag na lakas sa depensa at offensive rebounds para sa Lakers. Kung hindi maklear si Coloco na may mga issue sa kanyang kalusugan, maaaring mapabilis ang pag-usad ng trade na ito. Ang pagkakaroon ng isang solidong big man tulad ni Richards ay makatutulong sa Lakers na mapanatili ang kanilang competitiveness sa Western Conference. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na nag-a-adjust ang Lakers upang matiyak ang kanilang tagumpay sa darating na season.
Kung mangyayari ang trade na ito, tiyak na magiging malaking hakbang ito para sa Lakers sa kanilang pursuit ng championship. Ang fans ng Lakers ay sabik na maghintay kung ano ang susunod na mangyayari, lalo na kung makikita nila si Richards na naglalaro para sa kanilang koponan. Ang mga desisyon ng front office ng Lakers ay magiging kritikal sa kanilang hinaharap.